Magandang araw sa lahat ng ating pinakamamahal na lolo at lola, sa ating mga magulang at sa lahat ng nasa kanilang ginintong edad. Ang pag-uusapan nito ay napakahalaga at humihingi ako ng ilang minuto ng inyong mahalagang oras. Dahil sa inyong edad, ang salitang anti-aging ay hindi na lang tungkol sa pagpapaganda o pag-aalis ng kulubot, ito ay tungkol sa pagpapahaba at pagpapaganda ng kalidad ng inyong buhay. Ito ay isang seryosong laban, laban sa panghihina ng buto, laban sa panlalabo ng mata, laban sa pananakit ng kasukasuan at laban sa unti-unting paghina ng memorya. Ngayon, itigil niyo muna ang lahat ng inyong ginagawa at makinig kayong mabuti. Ito ay isang mental na sampal para sa ating lahat. Marami sa inyo ang umaasa na lang sa isang dakot na maintenance na gamutan tuwing umaga at sa pag-asa na iyon, nakakalimutan na ninyo na ang pinakamabisang gamot ay nasa inyong kusina at sa mga punong namumunga dyan mismo sa inyong bakuran. Ang listahang ito ay binubuo ng mga prutas na abot kaya, madaling hanapin at garantisadong pamilyar sa inyo. Huwag ninyong baliwalain ang kapangyarihan ng mga regalong ito ng kalikasan dahil baka ang kalusugang hinahanap nyo sa butika ay nasa palengke lang pala. Pang-una sa ating listahan, ang hari ng lahat ng prutas, ang saging, lalo na ang lakatan at latundan. Huwag na tayong lumayo. Ang saging na madalas ninyong merienda ay higit pa sa pampa-energy. Para sa inyo, ito ang prutas para sa puso at buto. Una, ang taas ng taglay nitong potassium ay tumutulong sa pagbabalanse ng alat o sodium sa inyong katawan. Ang sobrang asin ay nagpapatigas ng ugat at nagpapataas ng presyon. Ang potassium naman ay tumutulong na i-relax ito. Kaya habang umiinom kayo ng gamot sa altapresyon, ang saging ang inyong natural na katulong. Pangalawa at mas mahalaga pa, may itong mga prebiotic fibers na tumutulong sa tiyan ninyo na sipsipin ng husto ang calcium mula sa gatas o isda na kinakain ninyo. Ang isang simpleng pagkadulas sa banyo ay pwedeng maging mitya ng katapusan ng inyong kalayaan dahil sa pagkabali. Iisipin mo pa bang magtipid sa halagang ilang piso lang ng saging kung ang kapalit nito ay libo-libong gasto sa ospital? Isang saging sa isang araw, proteksyon na sa puso, proteksyon pa sa buto. Pangalawa sa ating listahan, ang matamis na ginto ng Pilipinas, ang mangga. Sino bang hindi nag-aabang sa panahon ng mangga? Ngunit bukod sa sarap nito, ito ay isang minahan ng sustansya para sa inyo. Ito ang prutas para sa mata at balat.
Habang tumatanda, ang balat ay nagiging manipis at marukok, madaling masugatan at matagal maghilom. Ang mangga ay siksik sa vitamin A na kailangan para sa mabilis na skin repair. Ito rin ay mayaman sa vitamin C na nagsisilbing supercharger para sa inyong immune system. Sa inyong edad, hindi na biro ang ubo at sipon. Madali itong mauwi sa pulmonya. Ang pagkain ng mangga ay parang pagsuot ng invisible na balute. Pero heto ang sikreto na madalas hindi nababanggit. Ang zeaxanthin na taglay nito ay isang antioxidant na direktang pumupunta sa retina ng inyong mata para salain ang mapaminsang ilaw. Yung unti-unting paglabo ng inyong pananaw dahil sa macular degeneration, kayang-kaya nitong pabagalin. Huwag niyong hayaan na ang huling larawan ninyo ng inyong mga apo ay malabo. Pangatlo sa ating listahan, ang wonder fruit na nasa bakuran lang, ang papaya. Araw-araw nyo itong nakikita, pero baka linggo-linggo nyo lang kinakain. Panahon na para gawin itong araw-araw na kaugalian. Una, ito ang numero unong lunas sa constipation. Huwag nyo nang ikahiya. Ito ay isang seryosong problema na kung pababayaan ay pagmumulan ng lason sa katawan at nagpapataas ng risk sa colon cancer. Pangalawa, ang pulang kulay nito ay galing ng lycopene na isang malakas na antioxidant na panlaban sa cancer at sakit sa puso. Pangatlo, ang papain enzyme nito ay hindi lang para sa pandanaw. Ito ay isang natural na anti-inflammatory agent. Kaya kung masakit ang inyong mga kasukasuan tuwing umaga, ang regular na pagkain ng papaya ay makakatulong ng mabawasan ng pamamaga ng hindi sinisira ang inyong tiyan, di tulad sa ibang pain relievers. Isang prutas, tatlong biyaya. Huwag nyo nang tanggihan. Kung nanonood po ang mga anak at apo, ito na ang pinakamagandang gawin ninyo ngayon din. Bilhan sila ng mga prutas na ito sa palengke. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po. Kahit wag na po kayo mag-subscribe, kahit like lang po dito sa video. Okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang matalim na korona na may matamis na biyaya. Ang pinya. Kung ang numero unong kalaban ninyo araw-araw ay ang pananakit, pamamaga at paninigas ng inyong tuhod at daliri dahil sa rayuma o arthritis, ito ang dapat maging matalik ninyong kaibigan. Ang pinya ay bukod tanging mayaman sa bromelain. Ito ay isang malakas na enzyme na direktang lumalaban sa mismong sanhi ng sakit, ang pamamaga.
Ang mga painkiller na iniinom ninyo ay parang band-aid lang. Tinatakpan ang sakit pero nandun pa rin ang problema. Ang bromelain ay direktang umaatake sa pamamaga. Isipin nyo, makakasama nyo uli ang mga lakad ng pamilya, makakasimba, makakakilos sa bahay nang hindi iniinda ang bawat hakbang. Huwag niyong hayaan na ang sakit na ito ay ikulong kayo sa loob ng inyong bahay. Panglima sa ating listahan, ang perlas na panlaban uhaw, ang pakwan. Tubig lang yan. Ito ang maling akala na mapanganib para sa inyo. Habang tumatanda, humihina ang ating sense of thirst. Hindi na kayo nakakaramdam ng uhaw kahit kulang na sa tubig ang inyong katawan. At ang dehydration sa inyong edad ay pwedeng magdulot ng paghihilo, pagkalito na akala mo'y ulyanin na at pagbagsak. Ang pakwan, dahil sa taas ng taglay nitong tubig, ay ang pinakamasarap na paraan para manatiling hydrated. Pangalawa, ang pulang kulay nito ay galing din sa lycopene na proteksyon sa puso. Heto na ang gamot na matamis at hindi mapait. Heto na ang proteksyon na masarap kainin. Huwag nyo nang palampasin. Pang-anim sa ating listahan, ang munting bomba ng vitamin C, ang dalandan. Hindi na kailangang maghanap ng mamahaling imported na orange, ang ating sariling dalandan ay sapat na. Ang vitamin C ay hindi lang para iwas sipon. Ito ang pinaka-critical na cofactor sa paggawa ng collagen. At sa inyong edad, ang collagen ay hindi lang para sa kutis. Ito ay para sa mabilis na paghilom ng sugat. Para sa mga may diabetes, ang isang maliit na sugat sa paa ay napakadelikado. Ang sapat na vitamin C ay tumutulong para mas mabilis magsara ang mga sugat na iyon. Napansin niyo rin bang madali nang dumugo ang inyong gilagid? Senyas yan ng kakulangan ng vitamin C. Palakasin ninyo ito bago pa mahuli. At ang pangpito, ang prutas na sumasapit sa tiyan at puso. Ang abokado. Oo, ito ay karaniwan na ngayon at napakahalaga para sa inyo. Ang healthy fats nito ay direktang pagkain para sa utak at tumutulong magpababa ng bad cholesterol. Para sa mga senior na may diabetes o pre-diabetes, ang abokado ay himala. Hindi nito pinapataas ang inyong blood sugar. Sa katotohanan, ang healthy fats at fiber nito ay tumutulong para makontrol ito. Imbis na kumain ng pandesal na puro asukal sa umaga, palitan nyo ito ng hiniwang abokado na may konting asin. Ang creamy na sarap nito ay parang dessert na, pero sa katotohanan, gamot yan para sa inyo. Mga minamahal naming senior citizens, ang kalusugan ninyo ay inyong kayamanan. Ang bawat prutas na ito ay inyong mga sandata na madaling hanapin. Nasa inyo kung inyong gagamitin ang mga sandatang ito para manatiling malakas o kung hahayaan nyo na lang na ang kahinaan ay manaig. Ang pagtanda ay hindi parusa. Ito ay isang oportunidad para ipakita sa lahat na kaya niyong alagaan ang inyong sarili para mas matagal pa kayong maging biyaya sa inyong pamilya.
At ito po ang Kaalamang Hinog na laging nagpapaalala, manatiling aktibo, manatiling masaya, at kainin ang mga biyaya ng kalikasan. Maraming salamat po.